Karumal-dumal na pagkamatay ang sinapit ng isang dating reporter sa kamay ng isang trenta'y tres anyos na lalaki. Makikita sa video habang walang awang pinagtatataga ng suspek na si Victor Anyeba ang dating reporter ng Manila Bulletin na si Norberto Bert Javier, sesenta y otso anyos, isang barangay tanod at residente ng Sitio Wawa, Barangay San Rafael Rodriguez Rizal, nitong July twenty-two, twenty twenty-five dakong alas kwatro kwarenta ng madaling araw. Nagawa pa ng suspek na kuhanan ng video ang ginawang pagpaslang kay Bert Javier. Kita rin sa video na inayos pa ng suspek na si Victor Anyeba ang kanyang cellphone bago nito pagtatagain ng biktima. Nakatulog umano ang biktimang Javier habang nakaupo ng undayan ng taga at sa ikalawang unday ng taga ay nagawa pa nitong isangga ang kanyang braso. Dumaing, subalit hindi siya tinantanan ng tila ba tuwang-tuwa pa ang suspek.
Hey, go!
Ang video ay kuha sa mismong cellphone ng suspek na umano'y sinurrender sa pulis ng asawa nito. May kuha rin ng picture na nagpapakita na ang mukha ng biktima ay binagsakan pa ng isang tipak ng malaking bato. Mabilis namang tumawag ng responde ang ilang residente sa lugar at sinikap ang dalhin ng mga otoridad si Javier sa Ynares Hospital. Subalit, idineklarang dead on arrival ni Doctor Kim Pascual. seven forty-five ng umaga nang maaresto ang suspek at doon ay tila punong-puno ito ng pagsisisi at hindi mapigil ang pag-iyak habang binabasahan ng Miranda Doctrine.
Ikaw ay may karapatang kumuha ng sarili mong abogado na iyong pag, tagapagtanggol. Ah, ah, at kung wala man, ikaw ay pagkakalooban ng gobyerno ng isa. Naintindihan mo ba ang mga karapatan mong ito?
Pinasailalim na sa inquest proceeding ng suspek at sinampahan ng kasong murder. Personal na tinungo ng The Observer News ang Montalban Police Station upang makapanayam ang hepe at investigador. Subalit umalis daw ito kasama ng kanyang deputy habang wala rin ang investigador na may hawak ng kaso ayon sa desk officer. Maging ang O I C Provincial Director ng Rizal P N P na si Police Colonel Gonzalgo ay sinikap makapanayam ng The Observer subalit hindi ito sumasagot sa mga text sa kanya. Sa isang text message naman, itinuro ng kanyang P I O na si Colonel Marisol Taktakin na ang kapanayamin na lamang ay ang hepe ng Montalban P N P. Samantala, malaking katanungan ngayon sa mga mamamahayag kung ang mandato ba ng P N P Chief General Torre na susunod dahil nga sa estilo ng ilang kapulisan sa lalawigan ng Rizal na sa simpleng interview lamang ay kinakailangan pang magturuan. Felix Tambongko, The Observer News.